More na marami kayong trial sa buhay, mahalin niyo yung isa't isa. Siyempre, hindi lang yung salitang forever, kailangan mag-effort kayo pareho. At pareho, ka- kasi kahit salitang forever, tapos wala naman kayong gagawin.
Yan.
So, open-minded lang, always, uh, magpakumbaba. At saka, siyempre, huwag niyo tingnan yung weakness ng partner niyo. Tulungan niyo siya magbago.
Yun.
So, kung bakit may forever.
Diba? Ah, alam nyo na.
So, muna guys, adoon na mo ang
Philippine Looper.
Philippine Loopers guys.
Nagawo.
Nasa kuan,
Nasa rili na.
nasa Relena Hotel. So ito i-welcome na to siya. So nami pa gamay qualify.
Gamay pabalon, ah, pabalon.
Gamay pabalon di ay.
Zap mananap.
Oh. So ulan-ulan jud guys.
Ulan-ulan rin syudad mulabi ron guys. Mo pasingulan lang sa tagamay kay naka Oldo, ah, Oldo.
Nagdala may slice bird.
Kadala may slice bird guys. Dito na mo gipalit sa Ben. Ben's Barber Shop. So basta buisita ang sudlan sa slice bird guys kay makuan gina siya.
Basa.
Mabasa. Musulay tag taga-asa daw sila dol.
Batangas mo bro.
Batangas? Eh, Batanggenyo yan. Eh ay. Nya, mahirapan tayo dyan mag Tagalog ngayon. My goodness. Pasubok na naman tayo sa Tagalog. So karon guys, dool nami dire sa Relina. Na nami dire sa mall. Ah, mall Nobo. Oy.
<laughs>
Mun muntik na kaming ma, ma muntik na kaming mapakog, mapandol dito guys.
Mabangga. Mabundol.
Mabundol pala ta eh. So andito na kami guys. Malapit na kami sa Relina. At nandito na din kami sa Musulod ta. Pwede ra siguro oy. Pwede ra. Dawat ra siguro nila direct bulingon ng motor. Amay lang payag, wala man lagi to.
Narito sulod.
Ha?
Narito.
Na ito sulod. So guys, parking ato ang kuan diha guys. To ang X R, X R M. Kung pangitaon dire tong kuan. Wala man lagi.
Uy, wala.
Narao. So nara guys, kita ng flag guys, so tanawan yung flag.
Nasa taas sila.
So kani guys, mo na ang ilahang kariton sa Philippine Loopers. Maya-maya na plom, magtagalog na ni guys, kay Tagalog na sila, masubukan tayong Tagalog natin dito. So, sa may butang dire from Batangas, Lakbay, Pilipinas. Day twenty, ano ni?
two hundred twenty-one.
two hundred twenty-one. So, musaka ta dito sa taas guys.
So guys, naghintay kami dito ni si Sir Jay. Itong kasama ko si Ixie. Ixie Motovlog po to. Okay, follow na rin. Ah, hintayin namin na bumaba kasi nag-reply na siya. Mahirapan tayo sa magkalisod sa magtagalog ngayon dito eh. Um,
Hi, ma'am.
Kumusta po?
hello, good afternoon.
Good afternoon.
Nice to meet you po.
Masaya kami makilala kayo.
Ah.
<laughs> Amigo po namin kasama.
So, ay, may video po tayo, mama. Okay, oh.
Okay.
So guys, ito po si Ma'am Mira sa Philippine Loopers guys.
Hello po. Abrera.
Naglakad lang sila mula Batangas, libot sa Pilipinas. So ngayon nandito sila sa Molave.
Jay.
Yung kasama ni Ma'am kanina. Oh, ito po sila, silang dalawa.
Ah, Mira.
Silang kasama naglakbay. Si Sir Tagatulak.
Oo.
Oo, kami tala.
Ako taga-kwento lang po niya.
Ah, yo, si Ma'am yung ano taga-kwento, taga-salita para hindi maantok si Sir maglakad.
<laughs> Taga-kwento.
Oo, totoo yun.
So nice meeting you sir in Molave.
Lagi kami nagbibiruan.
So,
Pero salamat at kami ay na, nakadating dito sa Molave. So, maganda naman itong lugar na to. First time namin makarating dito.
Dati po nakikita lang po namin sa mapa.
oh.
Ngayon naapakan na po namin.
Ah, napuntahan nyo na
Ang Zamboanga.
First time, first time po.
Zamboanga. Zamboanga del Sur.
Kasi po naniniwala kami na may forever. Kaya kami
Ah.
Oh.
naglakad.
<laughs>
Lagi namin sinasabi po na hindi solusyon yung hiwalay or pag-aaway na mag-partner.
So maglakad din ako dol, ano dol, para makahanap ng forever dol.
Opo.
<laughs>
Oo, kasi po, the, the more na, oo, the more na
<laughs> Pag Philippines Loop ka.
Mag-Philippine Love din ako.
marami kayong trial sa buhay, mahalin niyo yung isa't isa. Siyempre, hindi lang yung salitang forever, kailangan mag-effort kayo pareho. At
Yan.
Oo.
pareho, ka- kasi kahit salitang forever, tapos wala naman kayong gagawin. So, open-minded lang, always, uh, magpakumbaba. At saka, siyempre, huwag niyo tingnan yung weakness ng partner niyo. Tulungan niyo siya magbago.
Magbago.
Yan.
Totoo yun.
Yon.
So, kung bakit may forever.
Diba? Ah, alam nyo na. So mag-Philippine Loop siguro din ako para makahanap ng forever.
Totoo yun.
<laughs>
Kasi, pag kayo lang dalawang mag-iikot sa buong Pilipinas, wala kayong kausap, talagang mamahalin niyo yung isa't isa.
Totoo yun.
Kasi kayo na lang
Oo.
Oo.
magtutulungan, di ba?
So, yun. So, yan. So, in-invite namin kayo, ano, ah, mag-register kayo sa Philippine Loop. At dahil, ah, dahil ano naman po eh, yung hirap, pwedeng ipahinga yan.
Huwag niyo na yun yung paglalakad. Motor pwede.
Ah, yung pera, pwedeng ibalik yan, pwedeng mawala siya pero may palit.
Tain.
Pero yung experience na maranasan nyo sa daan, hindi yan,
Hindi yan may babalik.
Naikutin ng buong Pilipinas.
kumbaga, minsan lang yan, once in a lifetime.
Oh.
Oo.
Pero suggest ko po ay magmotor kayo o kaya bike o kaya four wheels. Huwag pong lakad.
Para hindi masyado mapagod.
Huwag pong lakad at ah, hindi po
Mm. Delikado.
Eh, eh bakit nyo nilakad, sir?
hindi po biro-biro eh. Kasi wala pang nagawa.
Wala pa nang gawa. Eh,
Ah,
Actually,
sinubukan namin.
yan.
kung kung may gumawa na, hindi na kami mag um,
Mm.
Oh, kasi may nakamotor na, may nakabike.
ano. Oo, may bike, may four wheels, may isang gulong, mayroong,
Oh, four wheels. Oh, may tatlong gulong na din.
Mm.
oo nga, may kung la, so yung lakad, dahil wala pa, kami po yung gumawa.
Oh, yung sa inyo, dalawang paa. <laughs>
Gapang, pwede siguro susunod joke.
So, yung gapang, pwede po yun.
<laughs>
Gapang o kaya po yung lumakad kayo ng patalikod.
Ma mawala siguro yung tiyan ko doon. Dol, pag gumapang ako doon, mawala yung tiyan ko.
Patalikod ba? Meron pa po, patalikod tsaka yung bao na may tali, gagano'n ba?
Kaya ka.
Oo nga, no?
Payakad. Marami, marami pang pwedeng ano eh. So, <laughs> so, You know, ah, hindi yun yung pagsisihan.
Joker talaga to si sir, guys.
Marami kayong mga kaibigan,
May experience.
Oo.
tapos makikita nyo iba't ibang kultura,
Mm.
Mga lugar.
paniniwala ng mga tao.
Mm.
Kahit na ganun sila, kailangan unawain natin sila. Minsan, nakakalungkot lang, may mga barangay official tayo na hindi updated sa social media, kaya minsan nare-reject tayo.
Chill-chill lang.
Pero, ganun pala, kasama yon.
Okay lang yan. Kasama sa challenge namin.
Oo, yun.
Huwag tayong madidisappoint.
Oo nga.
Kasi, hindi naman lahat ng tao ay pare-parehas ang karakter. Kaya huwag tayo masyadong mag-expect, huwag tayong balat sibuyas, no?
Oo.
Oh, yan.
Tsaka always po happy, tsaka positive kasi mahirap na nga ang buhay natin, di ba? So hindi po madali ang buhay.
Oo.
Kaya kailangan patuloy lang. Parang kami, umulat umaraw, tak, lakad pa din,
Oh, patuloy. Lakad pa
Oo,
di ba?
rin.
kaya kanina, ligo kami sa ulan.
Tsaka hindi po pwedeng wala tayong pagsubok sa buhay.
Saan ba kayo naulanan dito sa
Sa may
Diyan, sa may
yung
Esperanza na yata.
pa, pa, oo, palusong.
palusong-palusong? Ah, sa Esperanza.
Mahaba din yun.
Thank you.
Oo. Oh, hindi.
Esperanza, oo.
Hindi na mabigat sa tulak.
Ay, mahirap din.
Oo. Mag
Ay, pag ganun.
Mahirap kasing gravity.
Ah, akala ko sasakyan nyo lang yung kariton. <laughs>
Mahirap yung gravity kasi ma, ano, mas maganda na yung pantay lang. Ah, ang ahon, mahirap din.
At saka yung paahon, mahirap din, mabigat.
Ang palusong, mahirap din. Kailangan pantay lang.
Yung, ah, ah.
Opo, tsaka naligo kami sa ulan. Hindi kami naligo. Tapos ano po, dala na po namin lahat ng gamit namin kaya mabigat po yung kariton namin.
Halos buong kusina dinala nila.
Mm, dinala na namin. May
Oo,
Doon sa baba, videoan
lutuan kami.
na ano, nakita nyo.
natin mamaya pagbaba natin, guys.
Mm.
Ah, so, nice to meet you, sir.
Mabigat po yun.
Ma'am.
Salamat, sir.
So,
Ah, salamat din. Anong ano mo,
Sa, masaya kami makilala.
<laughs> Renante Codera, sir.
anong channel mo? Renante.
Ah.
Ano mo na lang, tag mo na lang kami.
Yan, so follow nyo si Renante, ano,
Ah. Renante Codera.
Codera.
At sa Pasaw.
Kodera.
Ah, shout out po sa mga yun.
Pasaw Group din. Ayan, sa. So, salamat sa pagdating nyo
Salamat,
Sige.
dito sa lugar
salamat.
Oo.
namin. Sige, thank you.